Maria Imelda Aini Romualdez Marcos, having been elected to the position of Senator of the Republic. Kahit nahihilos tayo, nagagalit tayo, po tayo, sinamahan ninyo ako. Adon lagi ti na ubraan tayo, ken amo at adupay ti maubraan tayo. Adupay na ay Solution solusyon, ti maipaay kata kayo, padak na Ilocano. Awanti imposible. Maraming maraming salamat. Numero 12, kaya isang dosena. Isang dosenang pasasalamat. Ipaigit sa iyo pa ilang amin adi panagkikinaawatat sa tunmangig tayo. Dagi mas bisbisin akakaiyamin tayo. tayo. mangyari ay ni Lili, ay ni Ita, ay ni Lapta. Maraming maraming salamat isang dosenang pagmamahal.